Bago mag-umpisa ang Commissioner's Cup, marapat siguro muna natin kilalanin ang mga dominante at mga bagong import na magpapainit nga raw sa kampanya ng bawat team sa pagpasok ng Commissioner's Cup na to. Sila yung pag-uusapan natin sa video na to at wag na natin patagalin at pag-usapan na natin to mga quiz. Unahin natin dito sa Magnolia after nga ng Governor's Cup na naging papalit-palit nga raw ang naging import nila sa kampanya na yan, isa rin sa dahilan kung bakit nga raw bumagsak ang mga ito sa quarterfinals. At ito nga ngayong former import nilang si Ricardo Ratliffe na naging import nila noong 2016 to 2017 PBA Conference. At di lang yan umabot lang naman ang kampanya nito sa semifinals at may magandang numbers with 25 points and 35 rebound per game, and after niya na ilang taon nagdomina ito sa Korean League and very successful nga raw ang naging kampanya nito sa liga na yan. At ngayon nga ay kailangan nga raw muli ng Magnolia Hotshot ang serbisyo ng import na si Ricardo Ratliffe. Itong Blackwater na dahil sa sobrang impressive ng naging kampanya nitong si George King sa nangyaring Governor's Cup. Sa isang pagkakataon ay muli itong pumirma at ipagpapatuloy nga raw ang kampanya niya sa Commissioner's Cup. And as I remember, sa 7 games na ginawa nito sa Bossings ay nag-average lang naman ito ng 40.29 points, 13.14 rebounds and 4.1 assists per game. Sa sobrang dominante nga raw ng import na to na dahilan kung bakit sobrang interesado pa rin nga raw dito ang Blackwater na ibalik ang import na si George King. At itong ang SMB, alam natin kung gaano kataas ang kalidad ng mga ito pagdating sa mga import na kinukuha nito every season ng pbaleague, mapa-Commissioners o Governor's Cup man yan. At ngayon nga after ng unsuccessful campaign ng mga ito sa last conference, ay muling bubuhayin nga raw ang kanilang team dahil sa dominanteng import na si Quincy Miller na isang 32-year-old power forward and undrafted player sa NBA at may 12.3 average points sa EuroLeague, and lahat na ay nakaabang sa magiging kampanya nga raw nito sa Beermen. Sunod itong si Akil Mitchell na una nang nagpakita ng husay sa ESL. Naging magandang araw talaga ang kampanya nito sa team ng Meralco Bolts. Sobrang bilis nga raw nito na makuha ang team chemistry and yung connection nito sa kanyang mga teammates. Sa sobrang gandang araw ay sa unang debat pa lang nito ay nagpakita na ng husay at talagang magpapakita nga raw ng mas matindi pang laban sa pbaleague. Nagproduce lang naman siya ng 30 points and 22 rebounds sa unang debat na yan ng Meralco. Isang former NBA na naging shooting guard ng Brooklyn Nets, kaya hindi rin maitatanggi at nakakapagtaka ang husay ng import na to ngayon sa Meralco Bolts. Samantalang magandang sign rin ang pinapakita ngayon ng Northport dahil sa big man import na gagamitin nga raw ng mga ito sa kampanya nila sa Commissioner's Cup. Isang 6'11" na si Kavell Bigby Williams na galing sa national team ng Brittany at naglaro din sa New Orleans Pelicans taong 2019 to 2020 preseason game. Kaya may kabigatan nga rin daw talaga yung import na to ngayon ng Northport. Sa kabilang dulo, handa na rin ang Converge sa kanilang magiging kampanya at kita na gusto nga raw talaga maging isang dominanteng team ang Converge sa pagpasok ng Commissioner's Cup dahil sa 6'6" import na si Cheick Diallo at isang undrafted player ng NBA League Naglaro sa Pelicans, Phoenix Suns and Piston Detroit mula 2016 to 2022 ang naging karir nito sa NBA League hanggang sa naging palipat-lipat na nga lang raw ito sa Liga ng Europe at ngayon ay susubukan magdomina para sa team ng Converge sa PBA Commissioner's Cup at handa nga raw talaga ang Converge sa import na to. Ganon din itong Phoenix Fuel na ngayon nga ay hawak na sa kontrata itong 6'9", 30-year-old big man na si Donovan Smith na galing sa NCAA Division 1. May kabigatan rin ang import na to dahil sa 245 pounds center ang laruan nga raw nito at may 15.3 points, 9.7 rebounds and 1.3 blocks average per game sa mga EuroLeague na pinasukan nito. Ang daming mga stint na nagpapakita nga raw ng interes sa player na to sa Europe tulad ng Romanian, Spain, Cyprus, Georgia and Austria. Pero dito nga raw ito naging interesado maglaro sa pbaleague. Itong Terra Firma na kumuha ng isang 7-foot Britannian import na si Ryan Richards. Ito yung first time in the Commissioner's Cup na nagpakilala ng isang 7-foot import at mas magiging dominante pa nga raw ang Terra Firma sa ilalim dahil sa import na to. Itong Rain or Shine na handa na nga rin bumawi sa parating na conference dahil sa 6'11" dominant import na si Kenneth Kaji na galing sa NBA G League at naglaro sa iba't ibang liga sa Europe at galing sa Cameroon National Team. Kaya mas titindi nga raw ngayon ang kampanya ng ROS dahil sa import na to. At itong NLEX Road Warriors, after nga na pumirma nga raw itong si Ed Davis as an import sa kampanya nila, eh ito nga lang binalita na nag-back up na nga raw ang import na to at ngayon nga eh wala pang nilalabas na balita ang NLEX sa magiging import nila sa pagpasok ng Commissioner's Cup. Itong fresh from the finals, Talk and Text and Ginebra ay nauna nang nagbalita na magpapatuloy nga rin daw ang kampanya ng dalawang import nila sa pagpasok ng Commissioner's Cup. Itong si Rondae Hollis at Justin Noypi sa panibagong conference ay muling magtatapatan nga raw sa Commissioner's Cup.